magandang gabi po sa ating lahat bago ang lahat shout out ko muna yung asawa ko dyan sa taganaan Surigao del norte ma ingat ka dyan ay kalimting na arak ko yun uha uha doon nga ka kadasig ma bahalag doon ta pero murag layo kaya mong kaya magkita Antos lang ta kay muntos napata sa serbisyo. At shout out po ko iya sa taga barangay Kison. itong ni Matmat Kanoy -Mat ug uh -huh. ni Lainis ug uh -huh. si Lutsabis nga sige lang. Si nagdulog tungit. Ayay. <laughs> -ay. Si glales kay perminta permintong <laughs> kaaugan si Matmat. Ayay. Kay masuko mo sa kasi kay siguro si Boy Loklok. <laughs> o dinhi ra taman mga katurjak og utrohon ko main gabi sa tanan. Dungag kadasig. Kas.